Dami ng bunga ng kamyas, oh. Oh. Ayaw pang pagkukuhain, mga bulok na bubulok lang, oh. Pag walang bunga, naghahanap. Ayan, oh. Daming bunga niyan. Oh, nasa dulo, oh. Oh, lalaki, oh. Hindi naman pinagdadamot yung bunga ng kamyas na yan. Eh, hindi naman pinagdadamot yung bunga ng kamyas na yan. Hindi man akin yan. Pag wala nang bunga, eh, may naghahanap pa. Alam na wala namang Kung hindi ko winawalis ang puno niyan, hindi magkakabunga yan. Ganda ng bulaklak, oh. Ang ganda ng bulaklak niya. Marami na naman siyang buko. Yung niyog na dalawa. Dalawa ang puno. Mataas na. Natutuyo rin pala yun. Ayan yung isang puno ng niyog. Yung isang niyog na dalawang puno. O, ayan, oh. Dalawang puno niyan. Yan ang pako. Pakong buaya yan. Nung walang bunga, sabihin, ubusin ng puta. Tataka pa. Yan ang mga halaman ko, mga pakpak ng demonyo. Oh, ganda na pala ng tubo ng luya, oh. Maganda ang tubo ng luya.
Wala namang ibang namasyal ditong ano, kundi yung tumaing yung aso. Kumusta kaya itong halamang ito? Halaman? Dumami ang halaman eh, oh. Ano kaya ito? Ayan, oh. Ha? Buksan natin. Ayan. Tingnan natin kung may tubig. Ah, wala nang tubig. Wala na siyang tubig, oh. Alam mo? Ganda ng itsura ng ano niya. Ano? Oh. Ganda ng pagkakaugat, oh. Ano? Ah, may tubig pa pala. Tapon. At yan ay may ano. May tawag doon, may ano na yun. May kiti-kiti. Ano, dami na, oh. Oh, ha? Pero kaya tumubo lang sa ano yan, oh. Tubig lang yan. Sa tubig lang tumubo. Ba't may plastic? Ay, hindi pala. Ayun, oh, may ano naman siya, oh. May tumutubo na naman siya, oh. May sibol na naman siya, oh. Ayan, oh, may sibol na naman, oh. Ang ganda ng pagkakaugat, ano, bilog na bilog, ano. <laughs> Balik natin. Ay, teka. Teka. Lubog. Ay. Yan. Yan. Ganda ng tubo niya, ano. Hindi ka lang magpatubo. Balik uli natin. Yan. Ano, ganyan na ako maghalaman eh. Yan. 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 Ito maganda, ano. Maganda yung ano yan eh, snake plant. Ang ugat nag-iikot. Snake plant. Ano, ang ganda ng mga halaman ko talaga. Nakakatuwang panoorin. Snake plant. Po, marami pong salamat sa inyong lahat. Sige po. Ingat po tayong lahat.